Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time, the New Filipino Time, mga kabrigada, ganap ng alas sais ng gabi.
That time check was brought to you by Drive Max Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng Drive Max Capsule, lalaking laging umaangat.
Drive Max Balita.
Headlines.
Sa atin pong mga headlines ngayong gabi,
Headlines.
kilos protesta ng ilang mga labor groups ngayong araw ng paggawa, nauwi sa girian at tensyon.
D O T R nanawagan sa mga tsuper at operators na huwag nang bumiyahe kung unconsolidated sa P U V Modernization Program.
Grupong Manibela naman, magkakasa ng tigil pasada simula bukas.
Mga bangka ng China, nakita umano na kumukuha ng water sample sa vicinity ng Ayungin Shoal.
Agresibong pagbabalik ng dating school calendar, nangangailangan umano ng isang taong pagsasakripisyo ayon yan sa isang senador.
At mga kalaban ni Pangulong Marcos, desperado na umano kaya gumawa ng deepfake video ayon sa ilang House leader.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Miyerkules, May one, twenty twenty-four, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Lay Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max Balita. Balita.
Hindi naiwasan na magkaroon ng tensyon sa kilos protesta ng ilang labor group sa Metro Manila ngayong araw kasabay po ng pagdiriwang ng Labor Day. Nagpumilit kasing makapasok ang grupo ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino sa bahagi ng Mendiola para magsagawa ng programa. Hindi umubra ang mga barikada ng mga pulis kaya nagkatulakan at nakalusot ang mga rallyista para makatungtong naman ng Mendiola. Sa bahagi naman ng Recto, nagkagirian din ang mga grupo na nais pumasok sa U S Embassy sa Manila kung saan binomba pa ng tubig ng Bureau of Fire Protection ang mga grupo na nagprograma rito. Maging ang isang truck naman ng P N P ay di rin nakaligtas sa ginawang pagva-vandalize ng ilang grupo sa Roxas Boulevard. Nag-spray paint naman ang pinaniniwalaang mga miyembro ng mga militante sa mga P N P vehicle ng mga salitang terorista at mamamatay tao.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, nirerespeto na umano ng Department of Transportation o D O T R ang desisyon ng ilang mga tsuper at operators na ayaw at hindi nagpa-consolidate. Sa panayam ng Brigada News F M kay Transportation Undersecretary Andy Ortega, sinabi nitong magbibigay sila ng impormasyon sa nasabing mga drivers na na-revoke na ang kanilang prangkisa.
The fact na alam nilang hindi sila nag-consolidate, officially, hindi na sila papasada dahil hindi nila na-meet yung April thirty deadline. Mm-hmm. So I think ang message dito, Gov, no, uh, Angel, is parang kusa naman silang wag nang bumiyahe.
Dagdag pa ni Ortega, hindi naman kailangan magkahulihan agad sa kalsada ng mga kolorum na mamamasada. Sa kabila nito, binigyang diin opisyal na malaki ang karapatan ng gobyerno sa pagpapatupad ng kung ano ang nararapat sa kalsada.
Malaki ang karapatan ng gobyerno, hindi dahil sa paghuhuli, ngunit i-impose ang karapat-dapat sa kalye. Wala kang prangkisa, hindi ka pwede bumiyahe. Wala kang prangkisa, ikaw ay illegal at walang protection yung ating mga commuters.
Sa huli, tiniyak ni Ortega na may gagawin ang pamahalaan sa mga tsuper at operators na bumiyahe kahit hindi naman sila nag-consolidate.
Drive Max Balita. Balita.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, magkakasa naman ng hiwalay na tigil pasada simula bukas ang grupong Manibela. Ayon kay Manibela President Mar Valbuena, ikakasa nila ang serye ng mga transport strike. Matatanda ang nakilahok sila sa huling araw ng welga naman ng piston, pero bumiyahe pa rin ang kanilang mga miyembro. Kahapon nagtapos ang deadline para sa franchise consolidation patungong P U V Modernization Program. Sinabi ni Valbuena na umaasa pa rin silang pakikinggan sila ni Pangulong Bongbong Marcos Junior at magkaroon ng win-win solution para rito.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, pinalayas ng mga tropa ng sundalo na nakadestino sa B R P Sierra Madre ang mga maliit na bangka ng China na natuklasang nangongolekta ng water sample sa vicinity ng Ayungin Shoal. Sa ulat ng Armed Forces of the Philippines, nagbaba ng apat na sampans o maliliit na bangka ang namonitor ang tatlong Chinese research and survey vessels. Pinapaandar ito ng nasa anim na individual bawat isa, bukod pa ang rigid hull inflatable boat ng China. one thousand yards lamang ang layo ng mga ito sa nakasadsad na B R P Sierra Madre. Hindi patukoy ang dahilan ng pagkuha ng water samples ng mga ito.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, ang A F P naman nagsagawa ng aerial resupply exercise dyan po sa bahagi ng West Philippine Sea. Brigada Cath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagsagawa ng aerial resupply exercise ang Armed Forces of the Philippines sa Patag Island sa West Philippine Sea. Ayon kay A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, isinagawa ang aerial resupply operation nitong April twenty-seven. Ginamit sa pagsasanay ang N C two one two I aircraft ng Philippine Air Force upang maghatid ng mga essential goods kabilang ang pagkain at gamit sa mga tropa ng gobyerno na nakadestino sa isla.
Bago ito, nagkaroon ng dalawang magkahiwalay na cargo drop scenarios ang mga sundalo. Una ay gamit ang parachute diretso sa isla at pagbagsak ng mga kargamento sa dagat saka kukuhanin ng mga sundalo. Ang aerial resupply exercise ay isinagawa bilang isang unilateral event habang isinasagawa noon ang multilateral maritime exercise sa West Philippine Sea. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, malaki umano ang maitutulong ng pagkakaroon ng katulad na batas sa United States na Stark Law upang maiwasan ang anumang multi-level marketing scheme ayon kay Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go. Ito ay matapos dumating sa kanyang opisina ang pagkakaroon ng tila networking o pyramiding ng sabwatan ng mga pharmaceutical companies at ilang doktor sa pagrereseta ng gamot. Kaugnay nito, iminungkahi ng senador ang pagkakaroon ng Stark Law upang maiwasan ang anumang conflict of interest sa medical sector. Sa ilalim ng nasabing batas, hindi pe pwedeng mag-refer ang doktor sa mga pasyente ng mga diagnostic o treatment facilities kung nasaan ang kanilang immediate family members.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, yung uh, agresibong pagbabalik ng dating school calendar nangangailangan umano ng isang taong pagsasakripisyo ayon yan sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Suportado ng Senate Committee on Basic Education Chairperson Senator Win Gatchalian ang agresibong pagbabalik sa dating school calendar ngayong school year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Ito ay sa gitna na tumitinding init dala ng epekto ng El Nino sa bansa. Anya dahil hindi pa malinaw kung mas magiging mainit o malamig ang ganitong buwan sa susunod na taon, ay mahalaga maibalik na sa dating school calendar ang pasukan. Ito ay upang maiwasan umano ang anumang suspensyon at paggamit ng mga alternative delivery mode na napatunayang hindi epektibo sa ilang estudyante. Alinsunod nito ay pinunto ng senador na upang maisagawa ito ay kailangan magsakripisyo ng isang taon sa paghahabol ng mga klase sa biglaang shift. In the Heart of Changing Lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Balita, Balita.
Mga kalaban ni Pangulong Marcos, desperado na umano kaya gumawa ng deepfake video ayon sa ilang House leader.
Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Lanao del Norte Representative Muhammad Khalid Dimaporo sa National Security Council at sa gobyerno na suriing mabuti ang deepfake video na sumasabotahe umano sa foreign policy ng gobyerno. Sa pulong balitaan sa Kamara, iginiit ni Dimaporo na ang deepfake video ay patunay na desperado na ang mga kalaban ni Pangulong Bongbong Marcos na epektibo umanong nagagampanan ang pamamahala sa international relations. Ipauubaya niya sa liderato ng Kamara kung kailangang amyendahan ang mga batas upang ideklara ang ganitong gawain na isang uri ng terorismo. Sinabi ni Dimaporo na sinubukan pa niyang hanapin ang video sa social media, ngunit hindi na ito makita kaya tiwala pa rin itong responsable ang mga plataporma sa pagtanggal ng ganitong klase ng teknolohiya. Kumbinsido rin si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong na ang layunin ng deepfake video na likha ng artificial intelligence ay mawala ang respeto sa otoridad o sa polisiya ng administrasyon. Pambabastos umano sa bawat Pilipino ang tangkang pagpapakalat ng disinformation at misinformation at paglihis sa mga issue. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, yung panunumpa naman ng mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas, pinangunahan po yan ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang panunumpa ng mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas o P F P. Isinagawa ito ngayong gabi sa isang hotel sa Malate, Maynila. Nasa tatlumpu't tatlo ang mga inductees, kung saan tatlo ang congressman, labing isa ang governor, labintatlo ang vice governor, isang board member at vice mayor, at apat pang individual. Hindi naman direktang sinagot ni P F P National President Jun Tamayo kung ang panunumpa ngayon ng mga bagong miyembro ay paghahanda na para sa twenty twenty-five national election. Regular naman daw kasi nila itong ginagawa dahil tuloy-tuloy ang kanilang recruitment. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, ayon po sa Mental Health Foundation U K, halos isa sa bawat walong mga kalalakihan ang nagdurusa naman sa common health o common mental health problem katulad po ng anxiety, depression o stress. Ayon naman sa survey ng Mind noong twenty nineteen, forty percent ng mga lalaki ang nagpapahayag po na madalas silang makaranas ng pagiging malungkot o nababahala sa kanilang mood. Ngunit ayon sa datos mula po sa Mental Health Foundation, U K, mahigit sa forty percent ng mga kalalakihan ay umiiwas na pag-usapan ng mga isyu na ito. Nasa forty-six percent naman ang nagsasabing sila ay nahihiya na magpaalam na lumiban sa trabaho dahil sa mental health issue. Ang balitang ito hatid sa atin ng Drive Max Plus Herbal Capsule para sa mga lalaking laging umaangat.
Drive Max Balita. Balita. Brigadahan. Brigadahan. One Tahanan. One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan. Brigadahan.
Kapag gustong matiyak ang kalusugan, may paraan. Isa ito sa kasabihan na pinaniniwalaan ni Missus Limer Francisco, kuwarenta y uno anyos, na taga-barangay Siksikan, Puerto Princesa City. Ina siya ng sampung malulusog na anak. Kamakailan ay dumalo siya sa Brigada Symposium to End Stunting. Sa aktibidad, natutunan ni Nanay Limer at ng mahigit apat na pung mga ina na talagang mahalaga ang pagpapagatas o yung breastfeeding. Bilang bahagi ng seryosong adbokasiya, namahagi rin tayo ng maternal kits sa mga nanay at magiging nanay pa lamang. Bukod rito, binigyan din natin sila ng Mom's Love V S one Capsule Multivitamins para sa ligtas at malusog nilang panganganak.
Salamat po sa ano niyo po, sa pamimigay niyo. Tapos salamat po sa natutunan namin po dahil sa inyo po.
Maraming salamat Brigada News F M Palawan at sa Brigadahan One Tahanan sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa ating mga kabrigada. Kayo man ay maaari ring maging kabahagi nito. Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News F M station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigadahan. Brigadahan. One Tahanan. One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan. Brigadahan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Drive Max Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Drive Max Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Lay Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Drive Max Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drive Max Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ang